Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga katutubo sa Butuan City nagsuko ng armas. twenty point four million pesos halaga ng shabu nasabat, tatlong H V I arestado sa Daet, Camarines Norte. L P A sa loob ng P A R, ganap ng naging bagyong Wilma.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kusang nagsuko ng mga armas ang ilang kasapi ng Indigenous Peoples o I P communities ng C A D T one three five matapos ang I P Peace Building and Healing Summit sa Sitio Tagkiling, Barangay Anticala, Butuan City kamakailan. Isinuko sa forty-eighth Infantry Battalion noong Nobyembre thirty ang isang M one carbine, forty-five pistol, improvised shotgun at iba't ibang bala mula sa mga sitio Mandalayag, Barangay Pianing at Sitio Patagon, Barangay Anticala. Mahigit one thousand I Ps mula sa eleven clans ang dumalo sa summit na pinangunahan ng nine oh first Brigade, forty-eight I B katuwang ang Office of the Vice President, Local Government Units, National Agencies, Barangay Leaders at I P Chapter Chiefs na pinangunahan ni Dato Dapinyagan na tumalakay sa seguridad, proteksyon sa lupang ninuno at pagwakas sa impluwensya ng armadong grupo. Ayon sa militar, malinaw na indikasyon ng voluntaryong turnover ng lumalawak na tiwala ng komunidad sa mga programang pangkapayapaan ng pamahalaan. Tatlong high-value individuals o H V Is ang naaresto at sinampahan na ng kaso matapos masabat ng P R O five ang mahigit twenty point four million pesos halaga ng hinihinalang shabu sa bypass operation sa Vinzons Avenue, Barangay five nitong Disyembre tres bandang alas sais bente ng hapon. Ang operasyon ay pinangunahan ng Police Provincial Drug Enforcement Unit, katuwang ang Daet M P S, Provincial Intelligence Unit at P D E A Regional Office five. Naaresto ang mga sospek na sina Dan, Mando at Iris na pawang nasa listahan ng H V Is. Nakuha mula sa kanila ang tatlong kilo ng shabu na nagkakahalaga ng twenty million four hundred thousand pesos. Isinagawa sa lugar ang marking, inventory at dokumentasyon ng ebidensya at ang tatlo ay sumailalim sa medical examination at nabigyan ng kanilang karapatang legal. Ayon sa P R O five, ang mga sospek ay sinampahan na ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nagdevelop na bilang tropical depression ang low pressure area sa silangan ng Eastern Visayas ayon sa PAGASA nitong Huwebes ng umaga. Dakong alas otso ng umaga, tuluyang itong naging bagyo na pinangalan ng Wilma Huli itong namataan humigit kumulang six hundred kilometers east ng Catarman, Northern Samar. Taglay ang hanging aabot sa forty-five kilometers per hour at pagbugsong aabot sa fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pa west-southwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Tinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa lahat ng probinsya ng Eastern Visayas, gayon din sa Surigao del Norte at Dinagat Island. Samantala, makararanas naman ng maulap na kalangitan at mahihinang pag-ulan ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon dahil sa Northeast Monsoon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.